Yo. Uy. Nandito tayo ngayon sa Hotel Ava, sa likod ng Heritage Hotel dito sa Pasay. Check-in tayo dito. Ito yung cheapest room na nakuha ko sa kanila. 6 hours lang, 850 pesos. Meron silang free na tsinelas. Tapos itong kanilang mga bath soap, toothpaste. Ito lang pinakasimpleng room nila. O, ha? CR. Towel. Trash bin. Ayan. Oh, sa shower nila may heater na rin. Ng TV. Sana nakatulong itong video na to. Yan, kung maghahanap kayo ng hotel, mapag-i-stayan nyo, dito lang sa Hotel Ava.